Hello! Here. New harvest from garden. Grapes. So, 15 kilo. Dark blue. Yan siya. Hinog na. Yan, kapag masipag magtanim, sa huli, mayroon kang maha-harvest at mapipitas sa aking pinaghirapan. After 3 years, ito na ang bunga niya. Sobrang mabango siya. Masarap siyang kainin. Pwede din siyang gawin ng vinegar, juice, or kainin. Ang ganda ng pagkabunga niya. Sobrang ganda. Yan siya. Sobrang bango. Napaka-aroma ng bango. So, nasa 15 kilo yung harvest ko ngayon. Yan. So, ang gagawin ko dito, gagawa ko ng juice, grapefruit juice, at saka esik yung suka. Yan. Sobrang aromatic ng grapefruits. So, ito yung mga na-harvest ko. Sarili ko yung tanim sa aking garden. Sobrang dami siya. Nasa 15 kilo. So, magtanim din kayo para sa huli may ma-harvest kayo sa inyong garden or kahit sa balkonahe or kahit saan. Yan. So, thanks for watching my simple video.
Ito siya, grapefruits ko na sarili kong tanim sa aking garden. Bye!